Ayan po, sa episode na ito, ano po, kata po ay maghahalaw po dito sa ating sitaw. Oho, yan. Sa lahat po uli na nagtanim, ay di ang ating aantayin uli ay yung first harvest. Oho, yan. Na ay po ating titingnan kung meron nang makukuha. Basta po ating babaybayin po hanggang dulo. Aba ay kata po ay makadali ng mga kalahating kilo ha. Isa, oho. O ay di, ang tawag po di harvest pa rin, ano po. Yan, ito po mga gaito oh. Pwede na to. Oh. Yun, tara po, sama-sama po tayo. Maganda po't nagkakabag na siya hanggang sa bandang paitaas. Oh. Yan po sunod-sunod na at nag-umpisa na po ay. Ito na po yung mga flower na ating ina-update oh. Yun oh. Panimula na. Siya na yung ating maisama po sa iba't iba nating ano ihaharbisin. Yung pa oh. Malaki na to ah, oh. Hindi gaano pansin oh. Yun. May tama. Pansarili. Madalang pa po talaga. Halaw ay yun ito oh. Yun oh. Medyo maganda-ganda po ngayon ang farm gate nito. Parang ano po ata 80. Taas ang sitaw. Kadali tayo pagsunod ng 2 kilo, edi 160. Pag sa 80 po, 80 to 100 po ay. Yeah, ay talagang sitaw na sitaw na nga po. Are oh.
Nagkakailan na rin po. Oh. Ito po pati pag nasumpungan natin, halos sa loob ng ikadalawang araw, harvest po tayo nito. Oh. Marami rin po. Yan na po. Oh. Kakatuwa. Medyo pag ganito pong halaw, medyo mabilis-bilis tayo makano at gawa ng madalang pa po talaga ay. Sa iba po ang tawag ay halaw. Sa iba pangunahin. Oh. Sana maka 1 kilo. Oh. Tapos po may marireject pa rin po naman dito. Ano pa oh.
Tapos po pala, di po ba't ito yung ating sitaw? Di po bagat kasabay natin ang sitaw ay beans. Oh, ito ho yung nangyari sa beans. Oh. Yan. Hindi po yung iba nagsibol. Ah, oh. Tapos mahina yung pagkasibol po ba? Hindi ko ho sure kung bakit nagkaganon po. Siguro po, yung dalawang halaman, magkaiba ng tipo ng lupa. Oh, gusto. Ay gawa ho ng ari sabay na sabay lang eh, sa pataba, sa dilig, yun din. Pero kung bakit, pansinin niyo ho, naiwan siya, nawala pati, namatay. Oh. Yan, kaya ho ito lang yung nangyari sa ating beans. Ay kaya ang pinaplano ko, sitawin na uli ito. Yun lang po yung kasunod kong plano dito. Ay parehas sa parehas po naman, eh, bakit naman nagkaganon? Yun po, kaya kumbaga isinare ko sa inyo. Are, ayos, oh, madami-dami dito sa side dito. Yan, baka po kayo magninilaga. Ay, talagang pwede, aray. Nadami-dami na dito. Oh. At saka po pati pag medyo mahal ang presyo, masama ang halaman, oh, ito po. Oh. Hindi man po sa pag-ano, siguro ay gawa rin ng panahon. Yung iba hindi nakapagpatuloy. Dito, oh, marami-rami dito sa side dito ah. Diyan ka lang, mamaya kita babalikan. Kakarami rin po.
Atin pong babaybayin na. Yan, may mga ibon, oh. Nanunuka sila ng uod. Papasok po naman siguro sa 1 kilo. Hindi pag po may nag-order sa ating 10 or 20 kangkong, karamay na to kung maka 1 kilo. Kung ma 80 or tinawaran 70, o edi isang puntahan po natin. 1 kilo to. Estimate ko na po. Kumbaga yun po, kagaya po nito, mapapadagdag sa ating pang deliver po ba? Ay di panibagong items, panibagong dagdag. Oh, ibig sabihin panibagong mapapagpirahan po. Oh, yan. Ito na po ang ating harvest. Estimate ko po na rin baka mga 1 kilo. Oho. Pagkatanggal pa po ng reject. Ayan, salamat po sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.